Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. So karong buntaga, magpastol ta sa atong bibi. Yo, mayroon na tayong mapastulan. Yan sila oh. Yan po sila oh. Marami ng tubig dito, ayan oh. Hmm. Yan na sila po. Dahil medyo umpisa na yung ulan-ulan dito sa amin, sa Leyte. Kaya sila nagkakatubig na. Mm-mm. Ayan na. Gandang balita na dito. Enjoy na enjoy na sila dito oh. Tapos dito mayroon ding ano, kanal. Yan oh. Dahil lumalabas na yung mga ano eh. Yan oh. Kuol. Yan. Mayroon ng mga kuol, lumabas na yung mga kuol. Dahil mayroon ng tubig. Kaya ayon yung mga itik ko oh. Mayroon na akong mapastulan. Pag umuwi sila sa kulungan nila, mayroon naman akong ibibigay na ano pagkain. Kaya dito lang yung life dito sa Magitikan mga boss. Talagang mahirap talaga pag walang ano. Hirap talaga pag walang tawag nito, walang mapastulan talaga. Hina ang itlog, pambira lang. Pero pag mayroon kang mapastulan talaga, kasi yung kuhol talaga is the best talaga sa kanila sa pangingitlog. Makapal yung balat. Saka ano, nagaganda dito sa basak papalayan dahil marami silang makakain na mga iba't ibang ano, iba't ibang insekto. Tapos may palay pa minsan, may natira pang palay. Pero the best talaga sila sa kanila ay yung kuhol. Kaya enjoy na enjoy sila pag may tubig ang palayan talaga. Kaya ngayon, malapit ng tagtanim dahil umpisa ng ulan, medyo mabuhayan tayo ng loob nito. Kasi mahal ang feeds talaga mga boss. Malapit na eh, dalawang libo ang isang sako eh. one eight. Kaya salamat sa Diyos at may pastulan na tayo. Lawak yan oh. Lalo na pag maano yan mga boss, matraktor yan. Uh, lalabas talaga lahat ng mga kuol dyan. Maliit man o malaki. Kaya thank you Lord sa ulan.
Kaya hanggang dito na lang po mga boss. Yan lang update natin sa ating itik. Itik. Mayroon na tayong napastulan. Eh, kung nga pala si Boss Anting ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.